Yan! Hello po guys! Welcome to my video guys. <laughs> Welcome to my YouTube guys. Mag mag-ano po tayo? Mag-aabono po tayo ng aking mga tanim na mais guys. Mga tanim na gulay. Magtatanim tayo ha. Na po, mag-aabono na po tayo guys. Ito, abono. Hindi ko alam kung anong pangalan niyan. Basta abono ha. Nag-ano tayo? Baka tayo malason eh. Ganyan ba yun? Hindi ako marunong guys. <laughs>
Kakatanong mo sa nanay mo. Hindi bili. Bakit?
Ga-abono tayo.
Ano mo kay saging?
Mag-aabono tayo. Para bumunga na ang ating mga mais at papaya guys. Hindi ko alam kung tama ang aking pamamaraan. Basta ako mag-aabono lang guys. Huwag lang mahuhulog. Sigurado laglag sa bangbang.
Tama, hindi pa.
Hello, hello, hello. Kita nyo guys, ang lalaki na po ng aking mga tanim. Isang buwan lang yan, may aanihin na po ako.
Isang buwan daw. Isang buwan daw eh. Wala ko yung ano yan. Isang buwan daw eh. Wala talaga eh.
Isang buwan lang yan guys, may aanihin na. Sipag at tiyaga lang yan.
Na, lola mo. Lagi mo, lola mo. Lagi mo.
Oh, ayan, magdito tayo. Next tayo. Pasensya nyo na ha. Wala ako kasing taga-video eh, kaya sariling sikap. Hmm. Ganyan lang daw yan eh. Eh, tamang-tama, basa po ang basa po ang lupa kasi umulan. Ito po, kalabasa yan. Kalabasa yan, kalabasa. Ayan, ituloy na po natin ang pagbibideo guys. At napuspon po, ayan. Basta po, abono lang po ako.
Mama, ang laki ng mga.
Ah, pag meron na po itong bunga, eh, makakatikim din kayo nito, ate. <laughs> Masarap po to, mais na puti.
Wala, kuha ko pagpinataan. Ayun na, kuha ko na. Dali mo. At ako na
Hello, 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 hello.
Ang laki ng mais. Ang lalaki ng mais.
<laughs> Ayan, nag-ano na po tayo, nag-abono. Nag-abono ng ating mga tanim na mais, guys.
Lagay, lagay mo na.
Wait lang, maingay yung bata. Ayan, inabonohan ko na rin po ang papaya, guys. Ayan, may mga abono ng aking mga gininto ang mais. Gaya nga ng sabi ko, ilang buwan, ilang, isang buwan na lang siguro yan. Papakinabangan na. O, diba? Yan, mga ano na po yan, three weeks. three weeks na po yan. Ngayong Martes, three weeks na po yan, diba? O. Kita nyo, kahit na walang ginawa ang mga manok at rabbit, kung hindi kainin ng aking mga tanim, nakapa-, nakabuhay naman po. Kaya kung mapapansin nyo, yung iba awang-awang, kasi talagang kinain ng rabbit. Oh. Ayun, hindi ko ata nalagyan yung dulo. Ayun, ano yan, kalabasa yan. Yung nagulay kami ng kalabasa. Ang ginawa ko, tinanim ko yung buto. Sabi ko, try ko nga kung mabuhay. Abay! Ang galing na buhay. O, diba? Eh di may kalabasa na, may patola na, may sitaw, may okra, may kalamismis. Saan pa? Kay Teresa Francisco Vlog na. Hmm. O, dito, malalaki na dito. Buti nga, oh, hindi nadali yan ng rabbit, oh. O, diba guys? Oh. Ah, mega love shoutout in Kit Kesa Love Official Australia, Love Channel, Awing Vlog, Sunrise Love T V, Lovely Dap T V, Janet Kalimling, Kabosing G M, Nesnoy at Team Nesnoy. Mega, mega, mega love shoutout. Naku, yung patola ko, naghihingalo yung dalawang patola ko. Ito lang yata ang nabuhay na patola ko. Lagyan na rin natin para tumaba.
Hmm. Mabuhay ka ha, patola ha. Guys, pag masipag kang magtanim, someday may aanihin ka. Yan, mega love shoutout, Ate Lalabs Margaret, Mix Vlog, Arjun Lin, fourteen Channel, Bernie Foggy Channel, Kim Nene Villa, A B Regilias Vlog, Mel Peña in Dubai, Oliva Vlog. Doon naman tayo sa likod, mag-aabono ng sitaw, okra at kalamismis. Yan, punta po tayo dito sa likod at tayo ay mag-aabono ng mga gulay. Mega love shoutout, Maximiliano Serra, R C J Mami Lynn, Jisoo Fuentes Official, Meryl Ventura, Tata Yoka T V. Hmm, diba? Nasaan na ba? Di ko na alam, oh, diba? Ayun oh, lalaki na guys, oh. Hmm. Ate Beck, Regilias Vlog at Angel Regilias Vlog, mega love shoutout. Don Luis at Kapadjak Travel Vlog, mega love shoutout. Ma'am Chitin, Ate Hides Vlog, Gracia Mix Vlog, Shungangers Vlog. Ay, yung iba namatay. Kawawa naman, namatay. Ba't kayo namatay? Mabuhay kayo, huwag kayong mamatay ha. Mabuhay kayo, huwag kayong mamatay ha. Mabuhay kayo. Huwag kayong mamatay. Hmm. Sen Mix Vlog.
Ito, oh, ayan oh, nagapang na guys. Nakakatuwa naman, nagapang na siya. Nagapang na po yung iba. Nakakatuwa naman, gumagapang na. Ay, yung isa nabali. Huwag ka nang mabali. Kawawa naman, nababali. Kung kailan malalaki na siya, nababali. Pumulupot ka dyan. Hindi yun nababali ka, ha? Hmm. Alam nyo guys, nakakapagod ang maghalaman. Pero nakakatuwa po. At nakakawala po ng pagod kapag po nakikita na natin nagbubunga na yung ating pinaghirapan. Ito. Ito, hindi ko alam kung kalamansi o dalanghita. Abunuhan na nga kita. Kaya maraming sibol po ngayong sili dyan kasi itong matandang sili, patay na. Tama ba ang pag-aabono ko? Sabihin nyo lang kung mali ha. Masipag lang po ako magtanim. Pero hindi ko po talaga alam kung paano ang pag-aabono. Ayan. <coughs> May, am <coughs> may amoy yung ano? May amoy yung abono. Ito na lang hap ko. <coughs> Excuse me po. Siguro to tinuka ng mga ibon, no? Kaya ayan. Ayan, nag, kung saan saan nag, ano, nagsibulan. Mm. Mm. Iya Beng, mega love shoutout. At Yeng Nels, mega love shoutout. Diba? May nanghingi nga sa akin ng mga buto guys eh. Ng pantanim. Ayun no, tinanim nila doon. No, nasa, ayun no, tinan mo, may sibol na rin yung mais nila. Ayun no. Sabi ko, ayun na naman yung manok. Ayun na rin yung ano niya, sitaw, oh, may sibol na din, oh. Malalaki na din. Kaya sabi ko, sige, linisin nyo. Bibigyan ko kayo ng pantanim. Ayan, oh. Kasi yan, maraming damo yan eh. Kasi gusto daw nila magtanim, wala silang mga buto. Kaya sabi ko, sige, pag nalinis nyo na yan, bibigyan ko kayong buto. Kaya ayan, oh, nakatanim na sila. Kaso dapat lagyan na nila yan ng sulay, yung gagapangan ba. Kasi ah, ano yan eh, matutumba. Gaya nito, tingnan mo, ito nga, may sulay na to, oh, may gapangan na nga to, oh. Natuto na, ano pa ng hangin, oh. Ayan, oh, katulad nito, oh, mali yung sulay ko. Mali, mali yung pinagdaanan, oh. Dapat ganyan yan.
Dapat ganun. Dapat ganyan yan eh. Hindi ko na siya maayan, oh, guys. Ay, kiking tumalon. Yun, na, nabali. Hmm. Ayan, dapat ganyan yan eh. Tapos sa anuhan, dun gagapangan. Dapat ganun. Hmm. Ganyan yan. Sa, o diba, nakapag ano na po tayo, nakapag lagay na tayo ng mga, tanggalan natin ng ibang damo. Ang bilis naman sumibol kasi ng mga damo eh. No? Kaya kailangan talaga sa paghahalaman may tiyaga. May tiyaga ka. Dahil pag wala kang tiyaga talaga eh, wala. Hmm. At higit sa lahat, dapat meron kang sipag. Ayan yung nakikita nyong mga sumisibol na iba. Sili po yan. Ito po damo. Kaya tanggalin natin ang damo. Para hindi, para makita yung mga sumisibol na sili. Sili po yan. Mm. Dahan-dahan lang madadamay yung ibang sili. Ang daming namatay na ano ko. Ang daming namatay na ano, natanim, mga nalanta, mga tumumba. Ang dami. Ito, oh, magulang na po yung okra, oh. Mm. Yan. Diba, diba, diba? Diba? Ang tapang nung ano, ang tapang nung, ang tapang nitong ano, ano bang pangalan nito? Ang tapang nitong pataba. Mega love shoutout, Ate Inday. Ate Inday Bangis. Basta to all team Nasnoy, mega love shoutout po ha.
Hmm. Diba? Beautiful. Beautiful my plants. Oh. Oh, diba? Ay, ayun pa. May ano pa, may, may, ayun pa. Dahan-dahan. Dahan-dahan. Okra po yan, okra. Mm. Huh? Mahangin kasi, kaya natutumba yung aking mga tanim. Ito, oh, natutumba na siya, oh. Halika, tabunan muna kita ng screwdriver. Ayan. Para hindi ka, para hindi ka matumba. O, diba? <laughs> Galing din naman ng aking pang ano, ng aking pang, batag dito? Balag. Ng aking balag. O, diba? Ang lalayo ng balag ko. Ang lalayo ng balag ko. Itong iba nagapang na eh. Natutumba talaga yung mga okra, oh. Kasi mahangin. Mahangin po siya. Kaya natutumba. Mabigat yung kanilang mga dahon. O, diba? Yan. Alam niyo po ba, pag nagtatanim, kinakausap po yung tanim. Kasi may buhay po yan. Yan. Kinakausap po yan. Kaya nga po, di ba lumalaki? Ibig sabihin, may buhay. <laughs> Kapag namatay, yun, pat, yun, wala nang buhay. <laughs> Hindi na buhay eh. O, di ba? O, yan o. Ito po, ah, yung panlagay po yan sa mga lugaw-lugaw, sa mga panglagay sa batchoy, panglagay sa nilaga, pwede din, kung gusto. Yung bulalo, pwede din yan, panlagay yan. Ayan o, ayan, ayan. Mm-mm, yan, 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 yan. <coughs> Diba? Yung oregano, hindi kasali yan ha. Hindi kasali yung oregano. Panggulo lang po yung oregano. Pero gamot po yan sa ubo, guys. Gamot po yan sa ubo. Ayun po, luya. Luya. Yan, luya po yan. Diba? May pangbulanglang na, kompleto na. Pangrekado sa bulanglang. Ah. <laughs> Dahil umulan, hindi na po ako magdidilig. At saka, nag-abono na ako eh. Ayan guys, tapos na tayo sa pag-aabono ng aking mga halaman na tanim, mga gulay. Tapos na po tayo.
Kaya thank you so much for watching guys. Ingat po kayo lagi at God bless all. Love you all. Sa lahat ng hindi ko po na-shoutout, comment down lang po at i-shoutout ko po kayo. Muli, ingat po kayong lagi at God bless po sa ating lahat. Thank you for watching guys. Love you. Mwah. You know, may bunga na.